Pagka hindi namin nakuha si Alice. Pangalawa, di ba may pumutok na gusto ng Indonesia, swapping. Palit ulo yung isang Australian. Pangatlo, hindi ko sa inyo sinasabi, nandun ang mga agent ko, 2 linggo nang nandun sa Indonesia at dahil sa liit ng aming budget, nakatira lamang sila sa mga pipitsugin na malamok na hotel na naawa na sila. Kaya nung at ako nagsasabi na first na time na makapagpakuha kayo ng litrato with Alice, i-forward nyo agad sa akin para malaman na natin kung talagang andyan na, ibibigay na sa atin. Kaya nung finally, after 3 or 4 hours waiting, inilabas na si Alice at ibinigay na, itinurn over sa atin without condition. Ang laking kagalakan natin, nanalo tayo, makukuha natin si Alice. No? Naka-gold tayo nun eh, bale. No? Pati ako napatalon sa tuwa na eto na, walang kondisyon, isinurrender sa atin si Alice Guo. Yun ang kagalakan namin pare-pareho. Siguro miski kayo rin ang nandun na napakatagal ninyong nainantay at yung mga balakid nga. Kaya medyo nawala sa ano, masyadong kasiyahan ang naipakita dahil nga yun dun sa sinasabi kong tatlong dahilan. No? Sana'y unawain ng ating mga mamamayan, ang aking mga ahente. Pero yun nga, hindi na po mauulit. Patawarin niyo po kami. Pero unawain niyo na lang po kami. Sa hirap ng trabaho, sa hirap ng ginawa ni Alice Guo. No? Salamat po sa inyo.
Thank you.